Kinonden na ng ilang miyembro ng kamera ang naging aksyon ng Chinese Coast Guard laban sa Philippine Coast Guard kamakailan na nagbunga ng pagbangga ng barko mula sa People's Liberation Army Navy sa Chinese vessel. Makikita sa video ang tangkang pagkanyo ng tubig ng China laban sa mga barkong lulan ang PCG. Tagumpay man itong naiwasan ng Philippine Coast Guard, hindi lang nabigo kundi nakapagtala ng insidente ang agresibong hakbang ng China laban sa Pilipinas na nagresulta sa isang banggaan. Bunsod nito, binigyang diin ni House Deputy Speaker at La Union Representative Paulo Ortega V na naging biktima na ang China sa sarili nitong agresyon. At sa simula pa lang aniya ay wala na dapat ang puwersa ng China sa Scarborough. Kung sasamuhin ngaraw ay nanghihimasok na sila sa teritoryo ng ating bansa, partikular na sa paligid ng baho de Masinloc na nagsisilbing fishing ground para sa mga mangingisda ng bansa. Ayon naman kay Deputy Speaker at Zambales First District Representative Jay Conghun Tila Kinarma, ang China dahil sa kanilang naging aksyon. Wala namang makukuha ang China sa kanilang patuloy na pag-angkin sa teritoryong hindi naman sa kanila. Ayon kay House Deputy Majority at Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adyo. Samantala, sa nangyaring turnover ceremony para sa National Expenditure Program sa taong 2026, tinitiyak ng Kamara sa pangungunan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglalaan ng pondo para sa depensa ng bansa na nagkakahalaga ng halos 300 bilyong piso. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.